Ika-26 na Kabanata, Ang Bisperas ng Pista. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Tuwing ika-11 ng Nobyembre, ipinagdiriwang ang piyesta ng bayan ng San Diego. Bago pa man sumapit ang mismong araw ng pagdiriwang, abala na ang lahat sa paghahanda. Makikita ang mga bahay na pinalamutian ng makukulay na dekorasyon, magagarang kurtina, at mga antigong kagamitan. Sa mga tahanan ng mayayaman, sagana ang mga hapagkainan sa masasarap na pagkain. Tampok dito ang iba't ibang kakanin, panghimagas, at minatamis na prutas. Mayroon ding mga pagkain nagmula pa sa Maynila tulad ng serbesa, relyenong pabo at tsokolate. Hindi rin mawawala ang mga mamahaling alak mula sa Europa na inihahanda upang ipagdiwang ang masayang okasyon kasama ang mga panauhin maging sila man ay taga-ibang bayan. Upang magdagdag ng kasiyahan, walang patid ang tugtog ng mga kampana, pagsabog ng kwitis at pagtugtog ng banda ng musiko. Sa mataong lugar tulad ng bangketa, may mga arko ng kawayan, habang sa harap ng simbahan ay itinayo ang isang tolda para sa prosesyon. Sa liwasang bayan naman, may isang entablado para sa pagtatanghal ng komedya at iba pang mga palabas. Kabilang sa mga aktibong kalahok sa piyesta sina Kapitan Tiago, Kapitan Joaquin, ang intsik na si Carlos, at iba pang mayayamang mamamayan ng San Diego. Si Padre Damaso naman ang mamumuno sa misa sa umaga at magsisilbing bangkero sa gabi. Samantala, ang mga taga-bundok at magsasaka ay nagdadala ng kanilang pinakamaiinam na ani, mga gulay, baboy, manok at prutas bilang handog sa mga may-ari ng kanilang sinasaka. Samantala, sa isang lugar malapit sa tahanan ni Crisostomo, natatapos na ang pagtatayo ng isang paaralan sa pangunguna ni Nolwan. Ipinahayag ni Crisostomo sa mga manggagawa na magiging malaki at moderno ang paaralang ito, tulad ng mga paaralan sa Europa. Hinati ito sa dalawang bahagi, isa para sa mga lalaki at isa para sa mga babae. Ayon kay Ginoong A, ang arkitekto ng proyekto, magkakaroon din ng taniman ng mga puno at gulay sa paligid ng paaralan, pati na rin ng bodega at silid para sa disiplina. Sa huling araw ng piyesta, hiniling ng kura kay Crisostomo na maging padrino at magbasbas sa paglalagay ng unang bato sa paaralan. Bagamat inalok ng mga mayayaman sa bayan ang kanilang tulong para sa proyekto, tinanggihan ito ni Crisostomo at ipinahayag na siya na lamang ang sasagot sa lahat ng gastusin. Dahil dito, marami ang humanga sa kanyang kabutihang loob, subalit hindi rin nawala ang mga taong may lihim na hinanakit sa kanya. Ika-27 Kabanata, Sa Pagtatakip Silim. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Si Kapitan Tiago ang may pinakamalaking paghahanda para sa piyesta. Inihanda niya ang isang marangyang salo-salo para kina Maria Clara at Crisostomo na itinuturing niyang magiging kanyang manugang. Batid ni Kapitan Tiago na tanyag si Crisostomo sa Maynila, kaya't sinamantala niya ang pagkakataong ito upang mapansin at mapuri din siya sa mga pahayagan. Si Crisostomo ay kinikilala bilang isang Kastilang Pilipino, isang edukado, mayamang kapitalista, at isang taong may mataas na katayuan sa lipunan. Ilang araw bago ang piyesta, nagsimula nang dumating sa tahanan ni Kapitan Tiago ang mga pagkain at inuming nagmula pa sa Europa. Bilang espesyal na handog, binigyan niya si Maria Clara ng isang piraso ng kahoy mula sa bangka ni San Pedro at isang agnos na may mga brilyante at esmeralda. Masaya ang muling pagkikita ni na Crisostomo at Kapitan Tiago. Samantala, inimbitahan ng mga kaibigan ni Maria Clara ang dalaga na maglibot at pinayagan naman siya ng kanyang ama. Ngunit may habilin na dapat siyang makabalik bago maghapunan sapagkat darating si Padre Damaso. Samantala, inanyayahan din si Crisostomo ng ilang kababaihan at magiliw naman niyang tinanggap ang paanyaya. Nag-alok si Kapitan Tiago ng hapunan kay Crisostomo, ngunit magalang itong tinanggihan ng binata dahil may inaasahan siyang bisita. Kasama ang kanyang mga kaibigan, lumibot sina Crisostomo at Maria Clara hanggang sa makarating sila sa bahay ni Sinang na nag-alok sa kanila na umakyat. Habang naroroon, pinuri ng mga bisita si Maria Clara at binati si Crisostomo. Dito rin niya muling nakatagpo ang isang matandang kaibigan, si Kapitan Basilio, na nagbigay sa kanya ng ilang impormasyon tungkol kay Padre Damaso. Ayon kay Kapitan Basilio, may balak si Padre Damaso na magpatayo ng isang munting bangka sa bundok. Ngumiti lamang si Crisostomo sa sinabi nito, ngunit hindi niya tiyak kung ang kanyang ngiti ay tanda ng pagsang-ayon o iba pang kahulugan. Nang makarating sila sa liwasang bayan, napansin nila ang isang ketongi na nakasuot ng salakot, umaawit habang tumutugtog ng gitara. Iniiwasan siya ng mga tao dahil sa takot na mahawa sa kanyang sakit. Biglang kinuha ni Maria Clara ang suot niyang agnos at inilagay ito sa bakol ng ketongin. Nagulat ang kanyang mga kaibigan sa ginawang ito. Ngunit buong pusong tinanggap ng ketongin ang agnos at hinalikan ito bilang tanda ng pasasalamat. Lumuhod siya sa harapan ni Maria Clara, isinubsob ang ulo sa lupa at iginuhit ang kanyang labi sa mga bakas ng yakap ng dalaga. Sa gitna ng tagpong ito, lumapit si Sisa sa ketongin at mahigpit na hinawakan ito sa bisig. Itinuro niya ang kampanaryo, kung saan, ayon sa kanya, naroon ang kanyang anak na si Basilio, bumababa gamit ang isang lubid. Ipinagdiinan din ni Sisa na si Crispin ay nasa kumbento. Maya-maya, bumitiw si Sisa sa pagkakahawak sa ketongin at umalis habang kumakanta.
Samantala, dinala naman ng ketongin ang kanyang bakol at naglaho sa dilim. Sa pangyayaring ito, napaisip si Maria Clara at napagtanto niyang marami palang naghihirap at kapuspalad sa mundong kanyang ginagalawan. Ika-28 Kabanata, Sulatan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Ang marangyang pista sa bayan ng San Diego ay naiulat sa mga pahayagan sa Maynila na nagbigay daan upang malaman ng mga dayuhan kung paano ipinagdiriwang ng mga Pilipino ang kanilang mga piyesta. Ayon sa mga ulat, ang pagdiriwang na ito ay walang kapantay at pinangunahan ng mga praileng Pransiskano. Binanggit din na dumalo sa selebrasyon ang mga praileng Pransiskano, si Padre Sibila, mga mamamayang Kastila, mga ginoo mula sa gabinete, mga kaibigan, at iba pang panauhin mula sa Batangas at Maynila. Noong bisperas ng pista, dalawang banda ng musiko ang nagbigay kasiyahan sa mamamayan. Pinangunahan ng mga makapangyarihang tao ang pagkuha kay Padre Damaso mula sa kumbento bilang bahagi ng mga paghahanda. Samantala, ang Hermana Mayor ay naghanda ng isang maringal na hapunan. Pumunta rin sa tahanan si Kapitan Tiago na isang taong kilala sa kanyang pananampalataya upang sunduin sina Padre Damaso at Padre Salvi. Isinaad din sa pahayagan ang pagtatanghal ng mga bantog na artistang sina Ratia, Carvajal at Fernandez. Tanging ang mga Espanyol ang lubos na nasiyahan sa palabas dahil ito ay itinanghal sa wikang Kastila. Samantala, isang komedya sa wikang Tagalog ang nagbigay aliw sa mga Pilipino. Napansin ng marami ang hindi pagdalo ni Crisostomo sa mga pagdiriwang na nagdulot ng pangamba at espekulasyon. Kinabukasan, bandang alas 11 ng umaga, sinimula ng prosesyon para sa Birhen de la Paz na umikot sa paligid ng simbahan. Kasama sa karong pilak sina San Diego at Santo Domingo. Matapos nito, idinaos ang isang misa kantada na sinabayan ng orkestra. Nagbigay kasiyahan sa mga dumalo ang sermon ni Padre Manuel Martin. Nagkaroon din ng isang sayawan na pinangunahan ni Maria Clara at Kapitan Tiago. Marami ang humanga kay Maria Clara na nakasuot ng mestiza at kumikinang sa mga brilyanteng alahas. Samantala, nakatanggap si Luis Chiquito ng isang liham mula kay Kapitan Aristorenas na naglalaman ng mga paanyaya upang dumalo sa piyesta at makipagsapalaran sa Larong Monte kasama ang ilang kilalang tao, kabilang sina Padre Damaso, Kapitan Joaquin, Kapitan Tiago, Kabesang Manuel at ang Konsul.
Si Crisostomo naman ay nakatanggap ng isang liham mula kay Maria Clara na ipinadala sa pamamagitan ni Andeng. Sa sulat, ibinahagi ni Maria Clara ang kanyang pangungulila kay Crisostomo, lalo na't matagal na silang hindi nagkikita dahil sa naging karamdaman nito. Bagamat hindi naman malubha ang sakit ni Crisostomo, siya ay ipinagdasal at ipinagtirik ng kandila ni Maria Clara. Ikinuwento rin ni Maria Clara na pinilit siyang sumayaw sa pista, bagay na labis niyang ikinainis. Gayunpaman, napilitan siyang manatili sapagkat nagsimula ng magkwento si Padre Damaso kahit nais na niyang umalis. Dagdag pa niya, nais niyang ipaabot kay Crisostomo ang kanyang kalagayan at magpapadala siya ng isang taong mag-aasikaso sa kanya. Pinayuhan din niya si Crisostomo na si Andeng na lamang ang maghanda ng tsaa sapagkat mas magaling ito kaysa sa kanyang katulong. Bago matapos ang liham, hiniling ni Maria Clara na dumalaw si Crisostomo kinabukasan upang makadalo siya sa seremonya ng paglalagay ng unang bato sa bagong paaralan. Ang Kapistahan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Maagang nagtipon ng banda ng musiko at nagsimulang maglakbay sa mga lansangan kasabay ng tuloy-tuloy na tunog ng kampana at sunod-sunod na paputok. Dahil dito, nagising ng maaga ang mga taga San Diego. Lahat ng mamamayan ay nagsuot ng kanilang pinakamagagandang kasuotan at ipinakita ang kanilang mahahalagang alahas. Sa kabila ng kasiyahan, si Pilosopo Tasio lamang ang hindi nagbihis ng magara. Habang naglalakad siya, nakasalubong niya ang Tenyente Mayor na bumati sa kanya. Sa halip na sumabay sa diwa ng pagdiriwang, sinabi ni Pilosopo Tasio na ang mga pista ay isang pag-aaksaya lamang ng oras at salapi. Ayon sa kanya, ang ganitong mga okasyon ay pawang pagpapakitang tao lamang at may mas mahahalagang bagay na dapat pagtuunan ng pansin kaysa sa marangyang selebrasyon. Sumang-ayon si Don Filipo sa pananaw ni Pilosopo Tasio, subalit wala siyang lakas ng loob na salungatin ang kagustuhan ng mga praile tungkol sa piyesta. Samantala, patuloy na dumagsa ang mga tao sa patio habang umiikot pa rin ang banda ng musiko. Sinimulan na rin ng Hermano Mayor ang pagbibigay ng paanyaya sa mga dumalo upang tikman ang mga pagkain kanilang inihanda. Si Padre Damaso ang nakatakdang magmisa ng araw na yon, ngunit siya'y biglang nagkasakit. Sa una, tinanggihan niya ang pagbibigay ng sermon, ngunit pinilit siya ng ibang mga praile na siya lamang ang maaaring magsalita sa harap ng bayan. Upang mabawasan ang kanyang panghihina, agad siyang nagpahilot at nagpaso ng langis. Pagsapit ng 8 ng umaga, sinimulan ang prosesyon ng mga santo. Dumaan ito sa ilalim ng tolda, habang ang mga matatandang dalaga mula sa kapatiran ni San Francisco ay nagbigay liwanag sa lansangan.
Naiiba ito sa mga nakaraang prosesyon dahil sa kanilang suot na abitong ginggon. Nanguna sa hanay ang karo ni San Diego na sinundan ng mga karo ni na San Francisco at Birhen de la Paz. Naging maayos ang daloy ng prosesyon, ngunit napansin ng lahat ang isang pagbabago. Sa halip na si Padre Sibyla, si Padre Salvi ang siyang nasa ilalim ng palyo. Habang nagpapatuloy ang prosesyon, sinasabayan ito ng mga awit, tugtuging pangsimbahan at sunod-sunod na pagpapaputok ng kwitis. Dito mas lalong lumutang ang pagkakaiba ng mga mamamayan batay sa kanilang kasuotan. Ang ilan ay marangya, habang ang iba naman ay payak lamang. Natapos ang prosesyon sa tapat ng bahay ni Kapitan Tiago, kung saan naroon sina Kapitan Tiago, Maria Clara, Crisostomo, ang alkalde at ilang mga Kastila. Hindi bumati si Padre Salvi sa kanyang mga kakilala. Sa halip, siya'y matuwid na nakatayo at bahagyang nagtaas lamang ng ulo. Sa simbahan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Punong-puno ng tao ang simbahan at bawat isa ay nagnanais na makakuha ng agua bendita. Dahil sa dami ng mga nagsisimba, halos hindi na makahinga ang mga naroroon. Nagsisiksikan ang lahat at maririnig ang iyakan ng mga bata sa gitna ng kaguluhan. Ang misa para sa araw ng pista ay may halagang 250 piso. Isang presyo na halos katumbas ng bayad sa komedya. Naniniwala ang karamihan na mas mainam na gumastos ng malaki para sa misa kaysa sa komedya, sapagkat ang pagsisimba at pakikinig sa sermon ay makatutulong sa kaluluwa upang makarating sa langit. Samantala, kung ang oras at atensyon ay ilalaan lamang sa komedya, maaaring mahirapan ng kaluluwa at mapunta sa impyerno. Sa loob ng simbahan, patuloy ang pagpaypay ng mga tao gamit ang kanilang mga abaniko, panyo at sombrero upang maibsan ang init. Habang hinihintay nila ang alkalde bago simulan ng misa, may ilan nang nakaupo malapit sa kumpisalan at unti-unting inaantok. Makalipas ang ilang saglit, dumating ang alkalde kasama ang kanyang mga tauhan. Sadya siyang nagpahuli upang mapansin ng mga tao ang kanyang pagdating. Sa kanyang dibdib ay nakasabit ang 5 medalya na sumisimbolo ng kanyang mataas na posisyon sa pamahalaan. At ang banda ni Carlos ang nagsilbing palamuti sa kanyang kasuotan. Dahil dito, napagkamalan siya ng ilan na isang opisyal na sibil na nagbihis tulad ng isang komedyante. Nang makapasok na ang alkalde, agad sinimula ng misa. Naghanda ang mga tao upang makinig ng maayos. Sa pagpasok patungo sa altar, nangunguna ang dalawang sakristan, kasunod ang isang praileng may hawak na kwaderno.
Sumunod naman ang praile at umakyat sa pulpito. Sa pagtindig ni Padre Damaso, kitang-kita na inisip niyang siya ay isang Pransiskano na dapat igalang at sundin. Habang nagsasalita, nagbitiw si Padre Damaso ng mapanirang pananalita laban kay Padre Manuel Martin na siyang nagmisa noong bisperas ng pista. Ayon sa kanya, higit siyang mahusay sa pangangaral kaysa kay Padre Martin. Matapos ipagmalaki ang sarili, saka pa lamang niya sinimulan ang tunay na sermon. Bago tuluyang simulan ang misa bilang bahagi ng kapistahan, inutusan ni Padre Damaso ang kanyang kasamang praile na buksan ang kwaderno upang basahin ang mga tala.